So ayun na nga mga bossing, mga tropa, mga idolo, papakita ko sa inyo na nagkaroon ulit ako ng unlidata for all site ni Smart at ni Talk and Text. Ayan, i-open na natin yung ating GigaLife application and then tatap natin dito sa Don't Miss Out. So tatap natin yan and then boom, kung makikita mo unlidata 175, unlidata for all site and apps for 7 days. So 175 na siya mga idolo. And then ang masaklap niyan is yung kanilang 30 days unlidata is 449 na, sobrang mahal na mga tropa. Pero well, at least nagkaroon ulit tayo ng unlidata, lalong lalo na sa mga tropa natin dyan na heavy user or tinatawag na heavy downloader. So kailangan kailangan talaga nating magkaroon ng unlidata. Tulad ng nakita mo sa ating thumbnail, nabasa mo sa ating title, paano nga ba ako nagkaroon ulit ng or naka-avail ulit ng unlidata ni Smart at ni Talk and Text. At bago ang lahat, kung bago lamang sa ating munting channel, kung pwede akong makahingi sa iyo ng subscribe. Ayan, maraming maraming salamat idolo, malaking tulong yan para sa ikalalago, ikaunlad ng ating munting channel. Kung may time ka pa, palike na rin tong video na to at tap mo na rin yung ating bell icon para ikaw ang unang ma-notify, ikaw yung unang makapanood sa ating mga susunod pang mga tutorials, mga videos. Kung gusto mo namang ma-shoutout, comment down below lang dyan sa ating comment box, sa ating comment section. Gagawa natin yan paraan para ma-shoutout kita idol sa ating mga susunod pang mga content, mga tutorials. So ano nga ba yung ginawa ko para magkaroon ulit ng unlidata? So marahil yung mga ibang mga subscriber natin, ibang mga tropa natin nagtataka kung bakit nawala na naman sila ng unlidata nitong past days, itong nakaraang mga araw. Kasi nga po, every 30 days or every month nagbabato or nagbibigay ng bagong update ang ating GigaLife at ang ating Talk and Text at ang ating Smart is nagbibigay sila ng bagong update. Yung ibang mga SIM card is tinatamaan na at nawawala na sila ng unlidata. So ano nga ba yung ginawa ko? Unang procedure, kung meron kang mga kakilalang mga sari-sari store na nagtitinda ng SIM card or mga outlet, so magtingin ka ng mga SIM card na medyo luma na, medyo matagal na na stock sa kanila, na i-check mo rin kung gumagana pa ito. So yung aking nabiling SIM card is nagsisimula, ang prefix niya is 0907. So yun nga, trinay ko nga siyang i-activate. At ito nga pala, so kapag ka nabili mo na yung SIM na nag-i-start ng 0907 is i-register mo na siya bago mo siya, i-register mo muna sa SIM card registration bago mo siya i-register sa GigaLife application. So ayun nga yung aking ginawang tricks. So pagka-open ko, pagka-register ko dito sa GigaLife, yan, nakita ko mayroon nga siyang unlidata. So yun yung gagawin mong unang trick. So hindi ito 100% guaranteed ha. Ito lang yung base sa aking experience. So kung wala ka namang mabilhan ng Kung wala ka namang mabilhan ng mga lumang SIM is try mo yung mga tito mo or mga tita mo, mga magulang mo na may mga SIM card na nagsisimula ang prefix ay 0907, lalo na yung mga gumagamit lang ng keypad. So try mong mag-swap kayo ng SIM card kung gusto nila. And then check mo rin sa asterisk 121 syempre kung meron nga siyang unlidata bago kayo mag-swap. So try natin dito, papakita ko sa inyo. So yan, medyo mabagal lang yung aking signal dito sa loob. Pero ayan, legit yan. Makikita mo yung nabili kong SIM. Nag-start sa 0907 is meron talaga siyang unlidata for all site. So sa mga nawalan nitong month na to, so sobrang dami. Nakikita ko sa ating comment section, nawalan sila ng unlidata. Maghanap lang kayo ng lumang SIM. Based sa aking experience, nagsisimula yung SIM ng 0907, meron siyang unlidata. Ewan ko lang din sa mga ibang SIM. So try nyo lang din. Sana gumana sa inyo. At kung gumana man sa inyo, comment down below sa ating comment section. Ayan, maraming maraming salamat. I really, really appreciate that. Thank you, thank you. God bless.